Hello guys! Ngayon maglalaro kami ni Josa ng Slap Tower two.
Top Tower two!
Kaso wala kaming admin kaya maglalaro tayo ng katulad ng ibang tao lang rin. Kasi, uy, gagi, may nasislap agad.
Ay, nag-i-stop.
So, ayan si Josa guys, oh. Pangalan niya guys. Let's go!
Tara na!
Sana walang matrol sa atin kasi alam ko feeling nila. Kasi ganun din kami. Free to play version tayo. Walang admin. Wala lahat. Just play lang. Let's go.
Tara na!
Let's go!
Uy, hindi mo ako hinihintay.
Start na tayo guys.
Hindi mo ako hinihintay.
Oo, hintayin kita mamaya. Doon tayo sa troll.
Sige.
Kasi marami dong nangiinis ng babad trip.
Ah! Nahulog ako.
Buti na lang magaling tayo mag-O B guys.
Mm-mm.
Unti.
Hindi nga lang ako marunong sa ano, sa kulay blue.
Let's go.
Hindi ako marunong sa kulay blue kasi tignan nyo guys. Tignan mo.
Mahirap kasi.
Mm, mahirap.
E, tatapusin natin to guys ah. Tatapusin natin to. So, nandito na tayo sa troll. Kaya, dahan-dahan lang tayo dito. Alis. Uy, gagi, ba't dito slap? Sorry, idol. Naka-admin ata si idol eh.
Hindi lumilipad yan.
Uy!
Lumilipad.
Sorry! Uy! Sabi ko na nga ba eh. May admin si idol eh. Idol naman. Naka-hacks ba siya o naka-ano? Naka-exploit ata siya eh. Oh! You test me?
Dapat tulugin mo yan.
Ay, sigo. You test me? Uy! Uy, talo ba eh? May nag-slap ba eh? <clears throat> Tara, tara ulit.
Nasa kulay blue na ako.
Sige, habulin kita.
Oo.
Dito na ako sa pink.
Ha? Nasa pink? Simula yun.
Kailangan ata natin ng magandang gloves eh. Teka, kuha ako.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게.
Okay, so nakaabot na tayo dito. Sa may stage na to para makuha yun. Okay, wala nang inis. Let's go! Kaya natin ito guys. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Focus. Focus sa goal. Ulit na naman tayo sa simula. Isa pang try guys. Grabe to. Ang hirap. Paldo! Nagawa ko guys! <laughs> Ngayon gaganti ako sa mga nang bully sa akin guys. Nakailan try ako, mga thirty o twenty tries bago.
Partida! Idol ko pa yun, guys. Sumasama. Pero hindi naman yun yung totoo, guys.
Kuya! Kuya!
Eh.
Aanuhin ko rin to!
Oo, oh, makukuha mo yan. Kaso, mahirap pa. Sa mobile siya, guys. So, cellphone siya naglalaro. Pakita mo. Cellphone, guys. Kaya, nahihirapan siya. Kaya, tara na. So, guys, nakalagpas na tayo at wala nang troll sa atin, finally. Salamat. Ngayon, papagpatuloy na natin to.
Wait lang!
Uy, gagi, nasan ka na ba?
Nandito sa kulay blue pa lang ako.
Kaya mo yan. Hintayin natin siya, guys. Di tayo troll muna for today.
Uy!
Nalaglag siya, guys. Iwan na ba kita? Hindi, hindi sila nalalaglag. Dito lang ako sa green, ah. Sige.
Ah.
Let's go, guys. Dire-diretso na tayo, guys. Mahirap to, guys.
Wow!
Gagawin ko to sa'yo, pa, para sa'yo, Sang. Papanalo ko to para sa'yo.
Eh, hindi naman ako makakukuha kasi, eh, bilisan mo na.
Okay, nandito na tayo sa green.
Oh, nandito na ako sa blue.
Oh, hindi naman sila nantutro. Ah! Ay, doon ba tayo? Doon ba dapat dumaan? Parang bumalik.
Hmm.
Ah, doon.
Paano ako dyan?
Anong ginagawa ko sa buhay ko? Ah, sayang lang ang oras ko. Yes, yes, yo.
Hmm, ano ba yun eh?
Dito pala dapat. Shiplak lang, guys. Kaya natin to.
Eh, bahala ko dyan, kuya.
Eh, hintay nga kita sa taas. Let's go. So, guys, nandito na tayo sa purple. Tas si Josa nasa... Nasa green na siya, guys! Josa, kaya mo yan. I believe in you, bro.
Kaya mo yan?
Yes, kaya mo yan.
Hindi.
Ako, ako gawa. Ako gawa sa'yo. Go. Continue natin to, guys, hanggang... Malapit na kasi tayo sa end, eh. Doon yung ata yung end, oh. Let's go. Let's go, guys. Kaya natin to.
Wala man ma.
Continue natin to. Let's go. Oh! Oh, no! No, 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 no. No. Guys, munti ka na tayo, guys. Malaglag sa pinaka-umpisa. Whew, buti dito lang. Ayun si Josa, guys, oh. Hintayin na lang natin siya dito. Continue natin to, guys. Hintayin natin si Josa dito. Malapit na tayo.
Oopsie. Grabe, ang hirap. Kaya mo yan, Sang. Laro ka na. Okay lang yan. Huwag ka ma ano, mawala ng pag-asa. Okay, guys! Dito na tayo. Kailangan na lang natin to lagpasan. To. Let's go. Okay, guys. Dito na tayo sa... Taas na tayo, guys. Ito na lang ang obstacle na kailangan natin tapusin para matapos natin tong Slap Tower two. Let's go. Kaya natin to, guys. Tiwala lang. Tiwala lang. Trust.
I can't believe the now I see the sunshine. Last night.
What just happened? Bro, I'm done.
Bakit?
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel.